five point one. Ayun, may, may kapalit. Salamat po. Pag po mer sa uulitin, ano, di pababala ko na lang. Salamat po. Yeah, nakarating ng McDo, kapag-alok. Ayun po, sa episode ito, ano po. Harvest pa rin po tayo ng okra po. Oh, yan. Oh. Medyo may pagkaliliit na po at parang lilipas na rin. Oh. Yeah. Yung, yung kata po ay napagbigyan na rin ay talaga namang panalo na. Oh. Yan, ari po. Oh. Madami rin po itong naibigay na bunga. Oh. Aba. Ay unang-una, ayun pong ating pangsariling pangkain ay nada, ay, ibig sabihin na ibigay po sa atin. Mm. Ari po ang ating mga na-harvest. Eh. Meron din po tayo nagulangan na ilan. Oh. Yan. Oh, may mapipili pa naman po dito pero mas ano po yung gusto nila yung medyo may pagkaliit po ng konti. Tapos yan, may bumili na pati po. Mm. Hindi na lang ako napa-vlog. Magkano pag-ari? twenty-four.
Yan na po yung ating okra. Oh. Kaklasify na rin po natin. Oh. Gusto po karaniwan yung ganito kalalaki. Minsan no, inaayawan na yung ganito. Oh. Oh. Yan, tatlong klase na po yan. Oh. Ito ay yung good size. Good size. Segunda, semi. Tapos ay reject po. Ito po ay napapapunta sa ano, yung mga naghihiniwa. Oho, yan. Oh. Ito po naman ay pwede pa rin. Sa naghihiniwa, yan. Oh. Yung tara po, maigayak po sa pangbiyahe. Oh. Ayan po, nagkasabay-sabay na po ang ating harvest. Okra, papaya, at saka po igagayak na rin po natin yung ating ano, gabi. Oh. At yun po yung mga pa-order po natin ngayon. Nakakatuwa po sa bukid. <laughs> Habutin na tayo ng hapon. Ito na po yung ating mga pandeliver po. Papaya. Ya, sabay-sabay po ang ating harvest. Oo. Try ho natin kayang kiluhin na rin papaya. Kulang-kulang pong pito. Ay di ibig sabihin anim. Oh, tatlong piraso, anim. Ito kayang kabila. Anim, pag po tinanggal na yung tara ha. O, walo, di pito. Anim plus pito, trese. Apat na piraso, trese.
Tanggal na po ang tara nun ha. Ari limang kilo. Dalawang piraso limang kilo. Trese. Apat. twenty-one kilo po. Ay ini, inano pa po natin ay tanggal ng isang kilo yung ganito. Wala po naman ito isang kilo. Oo. Kumbaga sa estimate po natin yun. twenty-one kilo. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Siyam na piraso po. Tapos ari po okra. Tapos igagayak po natin yung gabi natin. Gabi po natin ay lima, lima, lima. Okra, papaya, gabi. Yan, yan po. Pwede hong pang suman, oh. Ang gaganda ng size po ng ating gabi. Yan, okra po sa magpapanigang, oh. Yan na po, nakakarga na po sa kolong-kolong. Ayun po, panalo po. Sabay-sabay po ang ating harvest yan. Ayun po, tayo po diretso uwi na po. Nandito pa po tayo sa bukid. Diretso deliver na po. Na rin ating gawa. Ready ready na po. Oh.
May pasalubong pa. Yan po, tuloy deliver na po tayo. Safe po yung papaya pagka nakalagay sa crates. Naiwan ko pa yung kangkong. Kaya na. May kangkong pa po tayo, naiwan naman. Madilim na, hindi ko na na-deparo ay. Ay, may tinda pa naman pala. O, masama naubusan yung tindahan. Kalbo! Ano, ready na yung papaya? <laughs> Nahin na? Oo. Saan ho kaya ito ilalagay?
Dito po. Dito mo muna.
Ibigay mo na yung ano.
Bigay mo na laundry.
Ah, aring crates, I iiwan na muna.
Sabi mo, masampung piraso.
Away! Mamaya! Maaga pa! Ay!
Anong lako mo, kabis friend?
Papaya, sampuli.
Oh, ayak. Papaya para hindi papatae!
Hala, sampuli.
Saka ano?
Ay, okra. Aray din sa kanila.
Ah.
Oo, babanata mo na isang kilo. May isang kilo dyan.
Dito kuya, patong-patong.
Lalahatin mo na ba? twenty kilo ay yung siyam.
Yung langis.
Ano pa ba lang eh?
Yang kuna, yang kalawangin.
Yan po yan.
Ah, ang dami isang kilo naman.
Ano ka lalahatin kaya yung ano, gabi daw pala kanila.
Baka best friend, eh, ano, ilaw pa na yung papayo mo.
Ay, hilaw pa po yan.
Wala bang hinog?
Ay, yung po yung hinog ay mga tatlong araw pa yun. Hindi pwedeng kuhanin ng...
Ah, ano bang mga gulay mo na andun?
Ay, sibu puro dahon po, puro sibuyas, ganun.
Ah, ay ako naman ang...
Dali na, yan na. Eh, hatiin mo na.
Ha?
Hatiin mo na.
Pahahati ko kay Nanang Marites.
Ah, hindi ganyan talaga yan.
Ay, ako ng umaga.
Are, gabi oh.
Gusto ko umaga, ako ng gabi.
Hmm, bayaan mo na.
Bagi na lang siya doon niya.
Ayun na po ba?
Madam, are ba okra, makukursinadahan mo. Sa kanila na are. Hati.
Saka ano pa yung gulay mo sa inyo?
May natira pa po. Ikot pa po tayo sa iba. Mag-aalok ako ng papaya.
Madam, papaya. Ay, dami papaya. <laughs> Ay, sige. Ay, gabi. Magkakasundo tayo sa gabi. Dami ng papaya nila. Are, baka magkakasundo. Gabi po.
Agad ginagabi.
Ay, galing pa pong linang. Bagong puti pa po pati are.
Abay, naipon ng hinog, ano, ayan.
Ay, madami pong puno.
Ay, hindi ibig ko sabihin, hindi yata haba, bilog.
May haba po, may bilog. Are po.
Ay, bilog yan. Ay, ang lalaki pati, hindi pwede.
<laughs> Oh, ay, di. Baka po makukurus.
Ay, lalaki. Ay.
Oh, naay po ah.
Ay. Wala nung parang gabaraso lang.
Ay, baka po hinahanap po yung sinta.
Ha?
Sinta.
Ang pangalan?
Oh, ari po ay red lady.
Ah, may pangalan ba ang papaya?
Ah, di po.
Oy, pasensya ka na.
Oh.
Ang lalaki.
Ang laki po.
Oo, oo. Wala, wala nung hanbay kalahati nung ganito.
<laughs> Ay, ari na nga po, wari ko ang maliit-liit ay.
Jumbo ay.
Yan na tayo.
Yan.
Subok. Ng dalawang piraso po.
Ay, ang, pu ay, ang puno niyan ay mababaw yan tataas.
Ah, di, pagkababa po.
Maganda, no?
Nakaupo, kahit nakaupo ay abot.
Ay, ganda. Ay, yung halimbawa yung sinasabi mo ano?
Sinta.
Ay, mataas.
Ay, meron din po mababa sinta na maliliit ang bunga.
Ah, galing ano.
Ito po yung red lady.
Meron pang kinakaw. Kinakaw, ang sarap.
Ay, oo, oo, yung parang ganon-ganon.
Kakao. O, ayan.
Ari na po ang pinakamaliit ko. Oh.
Ay, pasensya ka na.
Hoy, oh.
Kukuha sana ako ay talagang jumbo ay.
Oh, ari, ang pinakamaliit, oh.
Ay, Diyos ko po.
Gusto mo? Po.
Huwag.
Hala, sa iyo na rin.
Yun ay lunggaan. Yung ganyan, yung mga pagayon. Hoy, hoy, yung, yung ang humugot ng ipapaganare, ay gayon lang ang butas.
Ayun po ang ano. Aho. Ay, oo, oo naman.
Ay,
Ay, ari po ay ano.
wala.
Mas, mas malaki pa, oh.
Oo nga. Kita naman ah.
Awang ko. Ha?
Kita.
Awang ko kung ilang kilo rin. Susubukan daw natin.
Ay, wag na, kita nga. Kitang malalaki eh.
Pa kilo daw po kung ilan. Hindi po mabinta pagka ano.
Ay, ang mag...
At mo, dalawang kilo kalahati. Isa.
Sige na.
Mm, salamat po.
Oo. Yung bagang, yan, katulad ng mga binti natin na talagang gayon lamang.
Ay, saging po ba'y nakuha kayo, ikaw?
Ay, nangot kami nangingitim.
Eh, saan po ba galing ang saging?
Mate, yan.
Oo. Sa luad laan po ah.
Ay, luar.
Oo, ginagabi na.
Eh, namunga na.
Ha?
Namunga na.
Ay, hindi, ari po ay ano. Maraming puno, kaya sabay-sabay.
Kaya nga, ay wala ka palang punla ng papagayin nga lang.
Oo.
Wala.
Ayun po sa gubat na nakukuha.
<laughs> Ayan.
Malalaki po ari, ang lalaki po ng puno. Baba po, gaganunin mo lang oh.
Yan, baba na po.
Ay, ang baba po. Salamat po. Karating na ho tayo ng McDo. Yan, kapag ano, nakarating na ng McDo.
Chip, makikrada po na isa. Papaya. Hinog. Marami ka. Maganda. Po.
Yung ating tingnan. O baka pagkalalaki.
<laughs> Ay, mas malaki po po yun nandun. Ay, dari maliit-liit.
Magkano kilo bigay mo? Kinta?
Oh. Meron pa po dun, mas malaki.
Ay, ayaw ko yung mas malaki.
Pakita ko po.
Hindi ko yan nakikita sa iyong vlog.
Ay, bago. Ay, madalang.
twelve point seven.
Yung mga ano, ano, yung mga ampalaya, ano.
Magkano thirty?
Ay, baka po kayo pinsan.
Ay, hindi ba ikaw?
Baka po iba yung sa akin.
three eighty-one.
Ano ka ba? Ano ka ba?
Oh. five point one. Ayun, may may kapalit. Salamat po. Pag po mer sa uulitin, ano, di pababala ko na lang. Salamat po. Yeah, nakarating ng McDo, kapag-alok. Nabili ho naman, no.